What's up, mga guys! Nari ko diri sa Pursi Mamonting no? So, nagpahangin ko diri, mga guys. So, karon guys, uh, tanawa ilang ambiyante, guys, no? So, nindot yung kahit diri, guys. So, tanawa na, guys. Ang saka guys. So, parang wala vale, yung tawag no, kay, ah, uh, daily, daily man, Friday, sa do, no, so. karong nga time, guys, wala pa tao, no, so, may ngaw, nga, adlaw, no, gabi, you no. Know? So mani diri guys ita ang dami sa ubang ko guys. So mani ang biyo guys na no, tanawa guys. So nindot kayo o bugnaw kayo diri no. So pwede pwede lagi mo diri mag uh, chill chill guys. O so, tanawa guys no. So nindot kayo hangin si kayo sa guys no. So wala po masaluti diri guys no. So o lami po din na mapagkaon diri guys. So nangaon na may aning part. So wala na ako napakita. Kaya na ay dog na nangayo no. So, ako